Bugo. And then sa unahan niyan, um, Sinundulan. Hello guys! Nandito tayo ngayon sa may Barangay Agricula, San Remigio, Antique, and maganda yung view rito. Tanaw natin ang kabundukan. Pero hindi ko alam yung pangalan ng mga bundok na yan. By the way, ganyan yung view, nandyan yung Agricula. Tapos galing tayo doon, doon yung Barangay Nagbangi Uno. And syempre sa baba niyan, Dos. Dito banda yung um, dagat ng Antique. Dito banda yung bayan and papunta sa baba na part ng Antique. And doon tayo mag-focus. Maganda yung mga bundok doon. Diyan sa baba, diyan yung Barangay Bugo. And then sa unahan niyan, um, Sinundulan. Sa unahan pa, may mga Barangay Bawang. And then, pag diniretso mo pa yan actually doon sa dulo, yung mga bundok dyan, uh, part na yan ng Valderrama. However, hindi ko lang siya mapapangalanan kung ano ba talaga mga bundok yan kasi nga hindi ako totally familiar. Sinearch ko lang sa Google Maps, kakasearch ko lang and it says, doon, banda doon sa dulo, nandun na yung Villa Valderrama, which is the mountain part ng Valderrama. Mataas na part yun, tsaka pagpababa, ayun, papunta sa bayan ng Valderrama. Malamig yung simoy ng hangin dito. And by the way, dyan sa kabila, nandyan na rin yung Aningalan, kaya malamig yung simoy ng hangin dito. Isa ito sa mga magandang puntahan dito sa San Remigio, kaya kung ako sa inyo, punta rin kayo dito. Share ko lang, bye-bye. Salamat!